Ito, maraming nagtatanong sa atin kung paano i-repair yung rice cooker na uh, nagwa-warm agad. Okay, nag-click uh, agad siya pataas. Nagwa-warm agad siya, hindi pa luto yung kanin. So ito yung gagawin ninyo. Panoorin ninyo ano, para alam ninyo. Pagka ganun yung rice cooker ninyo, nagwa-warm agad siya. Yan. Yung switch niya uh, tumataas agad. So dito, bubuksan natin sa ano, yung likod. Bari may switch yan, may screw yan dito, tinanggal ko na. Iba-iba minsan nandito yung switch yung iba, pero ito nandito. Oh, yung screw pala. Iba-iba yung ano niya. Minsan nandito yung screw. Yan. Yan, ito yung ano niya. Kaya ito ang gawin niyo kung ganun na ang nangyayari sa rice cooker ninyo. Una, ito tatanggalin muna natin. So itutuwid lang natin i-, i tanggalin muna natin to. Mayroon yan, may lock siya. So i ano lang ninyo, lilikuin lang ninyo para matanggal yung pinaka, ayun oh, pinaka lock niya magkabila. Yan. Tanggalin lang natin yan. So tiyagaan lang natin yun. Natanggal na siya oh. Eh, tanggal na siya. So ang next natin, may tatlong paa ito. Yan oh. Una, tuwid lang natin yung pinaka-lock. Yan oh. Ito, ito, ito. May lock yan. Yun. Tapos ito din, kabila. Yun. Tapos uh, ito din. Yun. So nahulog na siya. Okay, ngayon, nahulog na itong isang to. Mamaya papakita ko sa inyo sa loob. Ito naman, tatanggalin din natin. May paa siya doon, oh. Tutulak lang natin yung paa niya paloob. Dalawa yon, sa dalawa. Yun, oh, tulak lang natin paloob. Okay. Yung kabila naman, tulak din natin. Nasa ilalim, no, sa ilalim, kita nyo. Mamaya makikita nyo pag natanggal. Natin. Okay, yun, nahulog na rin siya. Ngayon, pakita ko sa inyo. Ayan, ito. Ito, ito. Okay, yan. So, pansin niyo, kinalawang, kinalawang na, may spring siya. Okay? Ayan, oh, may spring siya, di ba? Okay. So, ito ngayon ang naging problema. Uh, tanggalin natin to at papalitan natin siya ng bago. Okay? Ito yung bago. Yan. Mura lang naman to. So, mga thirty ba? Uh, forty, ganun. Mga forty, fifty. Yan, ganun. Hanggang one hundred siguro. Uh, pagka bumili kayo sa mga retail. Yan. Ipapalit natin. So, ang gagawin natin dyan, kung bakit ko kinalas dito yung tatlo, para makita ninyo. Kasi kung wala kayong pampalit, ba wala kayong pampalit nito na bago, gagawin lang ninyo ay liliyahin lang ninyo itong kalawangin na ito, liliyahin lang. Lahat ng kalawang tatanggalin nyo, liliyahin. Tapos medyo ba natin nyo yung spring. Yan, medyo ba natin nyo yung spring. Yan. Pag nalihan nyo niya, palik, pasok nyo na ulit. Kasi minsan itong spring niya ay, uh, ano na rin, uh, Uh, hindi na masyadong uh, maganit, ano, kaya gagawin ninyo. Tapos lilihain nyo yan, kailangan makintab yung pagkakalihan ninyo para ano, halimbawa, yan, lihain nyo siya. Tiyagaan yung lihahin hanggang sa medyo kuminis na. Pag uh, medyo makinis na, ayan, pwede na yan. Pag uh, medyo wala na yung mga kalakalawang, pwede na yan. Balik nyo na ulit. Ayan. Kung wala pa kayong nabibili. Okay. Pero itong gagawin ko dito, hindi ko na gagamitin to kasi may bago naman ako rito. Ayan yung kinalawang na rin. So lilihain din niyo yan. Loob. So ito, kakabit natin. So ang pagkakabit, yan, may, ito yung pinakalak niya, oh. Medyo bukon na natin ng konti. Ayan, konti lang. Tapos ito. Ayan. Okay, tapos, uh, papasok natin. Ito, to, pasok natin doon. Ayan. Ayan, tapos tingnan natin sa ilalim kung paano ulit ang gagawin natin. Ayan, okay. So ito na siya. Makikita niyo yung lock na ito. Hindi pa siya nakalock ng ayos. Kailangan i-lock natin siya ng ayos para hindi siya bumitiw. Gagawin lang natin. Hawakan natin dito. Tapos, yan. Ganunin natin ng ano, sungkitin natin palabas. Okay, yan. Yan, sungkit na palabas. So, konti pa. Konti, sungkitin natin. Yan. Para pumatong siya at maging lock. Pumatong siya dito. Okay. Bukan natin tong gamitan to. Ayun, so nakapatong na siya. Kaya magla-lock na siya. Kunti pa. Lock natin. Ayun. Sa kabila rin. Yun nandun sa kabila. Ganun din ulit ang gamitin, gawin natin. Ganun muna natin siya para madali tayong ano. Sungkitin uli natin. Dito. Para mag-lock siya. Okay. Yun. So nakapatong na siya. Ayan. Tingnan nyo. Mahigpit na siya. Okay. Mahigpit na. Ayan. So yung, yung kabila, i-ano pa natin. Patong pa natin siya. Okay. Yun. Mahigpit na siya. Tapos ngayon, ito, pasok natin doon. Ayan. Medyo ano lang yung pagpapasok, ano? Uh, ayan. Kung paano kanina kinalas, ganun din. Yun, nakapasok na siya. I-lock natin. I-lock natin siya. Tuwid lang natin to para nakalock siya. Ayan, tuwid natin pareho. Ayan, nakalock na siya. Hindi na siya bibitiw. Okay. So, yan. Okay na. Ang gagawin natin dyan, ganyan na yan. Okay na yan. So, try natin. Ayan, pag tinakloban natin yan, ganun lang. Okay na yan. Yun lang kasi ang nagiging problema.
Ayan. Okay, yan oh. So, mahigpit na siya. Okay. Ayan. Maglalak na yan oh. Ayan, naglalak na siya oh. Ayan. Hindi na siya basta-basta bibitiw. Kahit pa yan ay uh, alagyan nyo ng sinaing, ganun pa rin yan. Ngayon, ito titestingin ko pag aalagaan ko siya ng ano ba, ng uh, tubig. Titingnan ko kung okay na, tapos uh, bigyan na natin sa customer. So, ganun lang, pakishare ng ating video at sana nasagot ko yung mga tanong ninyo. At uh, pakilike din ito.